Ayan na, may paninda na naman kami uli. Ayan o, madami na naman siya. Bili na kayo guys.
Upo na ikaw.
Ano lang kayo, P M lang kayo kung sinong gusto guys.
Upo na guys.
Yung aming Doberman, masyado siyang ano, masyado siyang nagagalit.
Sa bantay nito, puwapo ko ng S M eh. Hmm.
Ayan o.
Bantay mo ang paninda natin ah.
Deliver na kami. Yan ang aming ano. Aray. Mag-deliver muna kami ng aming paninda para matapos. Bukas mayroon na naman. Ayan o. Bili-bili na po kayo. Pangsigang yan, salmon flakes. Ah, salmon bones. Saka po may ano tayo, baboy. May baboy tayo. Yan po, trimmings yan. Magde-deliver na kami. Thank you, thank you Lord sa blessing na dumating talaga sa akin. Medyo matagilid man, kaya lang makakaraos din. Laban-laban life lang talaga. Tiyaga-tiyaga lang. Bye-bye. Mag-deliver muna ang tindera.